Kilalanin natin si Judge Iulia Antoanella Motoc, ang hukom na nangunguna sa paglilitis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siya rin ang isa sa mga lumagda sa warrant of arrest laban sa dating pinuno ng Pilipinas, isang hakbang na nagpagalaw sa pandaigdigang entablado ng hustisya at nagpataas ng tensyon sa pagitan ng bansa at International Criminal Court, ICC. Ngunit sino nga ba si Judge Motoc? Ano ang kanyang pinagmulan? At paano siya umabot sa makapangyarihang posisyong ito? Siya ay isang Romanian na may malalim na ugat sa pandaigdigang hudikatura at batas. Isa siyang dalubhasa, isang akademiko, at isang hukom na ang karanasan ay lumalampas sa hangganan ng kanyang sariling bansa. Ipinanganak siya sa Romania at mula pa sa kanyang kabataan, tinahak niya ang landas ng batas na kalaunan ay magdadala sa kanya sa pinakamataas na antas ng pandaigdigang hudisyal na sistema. Nakamit niya ang kanyang LLB mula sa University of Bucharest noong 1989 at mula roon, hindi na siya tumigil sa paghahanap ng mas mataas na kaalaman. Noong 1991, natapos niya ang kanyang master's degree at noong 1996, nakamit niya ang kanyang PhD sa International Law mula sa University Paul Cézanne, Aix-Marseille III. Hindi pa rin siya nakontento. Noong 1998, natamo niya ang habilitation sa batas mula sa Paris 2 Points, Jean Monnet, at kalaunan ay nakamit pa ang PhD sa pilosopiya mula sa University of Bucharest noong 1999. Sa kanyang mahabang akademikong karera, nagsimula siyang magturo sa University of Bucharest noong 1995 at naging ganap na propesor noong 2002. Ngunit hindi sapat ang pagiging isang akademiko, mas ginusto niyang gamitin ang kanyang kaalaman sa aktwal na mundo ng hustisya. Nagsilbi siya bilang hukom sa European Court of Human Rights, kung saan hinarap niya ang pinakamabibigat na kasong may kaugnayan sa karapatang pantao. Isa rin siyang United Nations Special Rapporteur para sa Democratic Republic of Congo na nagsagawa ng masusing pag-uulat tungkol sa mga kaso ng paglabag sa batas sa rehiyon. Noong 2010 hanggang 2013, siya ay naging hukom sa Constitutional Court of Romania kung saan hinarap niya ang mga kaso ng katiwalian, sexual violence, genocide at iba pang matitinding krimen laban sa sangkatauhan. Ang kanyang pagiging matapang at matatag sa pagpapanatili ng batas ang nagbigay sa kanya ng reputasyon bilang isang walang kinikilingang hukom.
Isa rin siyang miyembro at bise-presidente ng UN Human Rights Committee at presidente ng UN Subcommission on Promotion and Protection of Human Rights. Dahil sa kanyang natatanging kakayahan sa pandaigdigang batas, siya ay hinirang bilang presiding judge ng Pre-Trial Chamber Paras ng ICC noong March 11, 2024, isang posisyong hawak niya hanggang March 10, 2033. At ngayon, sa harap ng isang kontrobersyal na kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Judge Motoc ang isa sa mga pangunahing tauhan sa isang pandaigdigang laban ng batas at politika. Siya ang nagsusuri ng ebidensya, gumagawa ng mahahalagang desisyon, at higit sa lahat, siya ang isa sa mga lumagda sa warrant of arrest na naging usap-usapan sa buong mundo. Sa loob ng maringal na korte ng ICC, ang kanyang matalas na mata ay nakatuon sa bawat dokumento, bawat argumento, at bawat pahayag. Siya ang mukha ng pandaigdigang hustisya, isang hukom na hindi natitinag, isang dalubhasa sa batas, at isang tagapagtanggol ng katarungan sa gitna ng isang kasong may potensyal na baguhin ang takbo ng kasaysayan.